eighteen thousand na alimango, sobrang laki. Ayan oh, kamay pa lang yan.
Binayaran yan ha.
Binayaran niya,
Binayaran niya.
eighteen K yan, binayaran mo ba talaga? Baka ex-deal na naman yan ha.
Seafood Day ang... Uy, grabe.
eighteen thousand to.
Binayaran
Binayaran yan ha. Binayaran niya.
eighteen K yan, binayaran mo ba talaga? Baka ex-deal na naman yan ha.
Di ba ito yung King Crab? King Crab, grabe.
Binayaran niya, sigurado, binayaran na yan.
Binili yan ni Rosmar, eighteen thousand.
At hindi yan ex-deal.
Hindi ex-deal. Bayad yan. Bayad, eighteen thousand.
Pinasok sa puwet mo yan.
Puchang ina. Puchang, grabe ba? Grabe naman, ba't naman pumapasok? Papasok?
Mo yan.
So ito, si manarinig niyo yun ha. Gusto ni Marky ipasok sa ito. Masakit to. Puro tusok yan. Kakabit yan. Hindi yan. Narinig niyo. Marky ha.
Uh, testingin natin.
Ite-testing natin mamaya.
Guys, ito daw, ito.
Ah, ito, ito. Susubukan natin kay uh, Boss Marky to mamaya.
Huwag kayo magpapakulong ha. Mahirap sa kulungan.
First time ko makita nito. Ganito kalaki oh.
Steam lang yan eh.
Ay, grabe oh. King Crab. Ang tawag sa rice na to ay King Rice. Uy! So ito, King Crab. Napakalaki ng kamay. Ayan oh.
Grabe, no?
Oh, Monster talaga.
Parang monster.
Monster. Eto, nahuhuli lang to sa ano, yung sa pinaglubugan ng Titanic. Doon lang nahuhuli yan.
Ay, King Crab.
Ganun kalalim yan.
Ay,
At eto na nga ang sinasabi ko sa inyo. Tignan nyo kung gaano kalaki yung mga kamay niya. Di ba sa normal ang alimango, eh, ang liit lang yan. Halos wala kang makakain. Pero ito, tignan mo. Parang isang kamay lang niya. Busog na busog ka na eh. Pwede mo nang gawing ulam sa pang isang araw. Kaya no, tignan nyo. Bubuksan ko. Tignan nyo kung gaano kalaki yung laman. Okay, ayan. Hindi siya normal. Ang laki. Ayan, Oh.
Gago!
Tignan nyo. Sobrang sarap niyan, guys. eighteen thousand ba naman yan eh. Diba? Ayan, oh, tignan nyo, tignan nyo.
Pakita mo kung gaano ka, ano, kalaki talaga yan.
Hmm?
No?
Grabe, laki oh.
Kamay pa lang to, daliri.
Parang ano?
Agilid nga lang yan, agilid.
Mm. So eto na, bubuksan na natin tong ano, galamay. Ayun, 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 ayun.
Wow. Wow.
Uy, putya, tumutulo pa.
Ayun ang alige.
Aligi. Yan ba yung aligi?
Hindi.
At syempre, dito na tayo sa mas malaki, guys. Okay, yung pinakamalaking kamay niya. Tignan nyo, ayan oh. Kung makikita nyo dito, ginugunting ko talaga at nagka-crack siya. Medyo makapal ang kanyang shell. Ayan, tignan nyo mabuti. Ayan oh, mm, grabe oh. Ang laki. Alam nyo yung parang chicken, kamay ng chicken, ang laki. Ayan oh. Hindi lang malaki, malinamnam pa. Ayan oh, makatas-katas, juicy. Ganyan talaga pag eighteen thousand ang crab na binili mo, isang piraso. Pero ito guys, yung eighteen thousand, marami ka na mapapakain dito. Siguro isang pamilya, pwede na. Ayan, tignan nyo si Master. Sinubukan ko siya kasi sabi niya, ang galing mo magbalat ng ano, ng alimango. Ayan, no, pinakain ko ng pinakain si Master T V. Ayan. Busog na busog na siya.
So ito yung dugtungan ng paa. Ito yung maraming laman. Ayan o.
Grabe.
Tignan mo yan. Buong ano yan ha. Dugtungan ng paa. Ayan o.
At syempre, ito ang pinakamasarap sa lahat.
Grabe, laki na boss,
Yung dugtungan ng paa. Yun ang pinakamalaman sa